Nanggigil ang singer-songwriter na si Jake Zyrus sa isang basher na nanghihinayang sa dati niyang mataas na boses. Ito ay matapos niyang ibida sa Instagram na siya ang cover photo ng Tatler Asia bilang selebrasyon ng Pride Month. Tampok sa kanyang istorya ang tungkol sa pagsasailalim niya sa hormone therapy. Sa comment section, marami ang nagpahayag ng kanilang pagkatuwa sa feature story ni Jake, pero may iisang basher ang sumira ng moment ng singer. Komento ng hater, "Sayang ang boses mo Charice, bakit si Ice Seguerra transman pero never binago ang boses, sayang talaga." Hindi nakapagpigil ang singer at sinagot ito, "First of all, with respect to my past, keep my dead name out of your silly mouth, and darling, it's because he hasn't taken any hormone therapy, it's a huge part of being a trans man, maybe there are more important reasons why he hasn't taken hormone therapy. I am not going to explain the rest because based on your comment you sound ignorant. Google is free my darling," sabi ni Jake. Sabi niya pa, "I am going to pin your comment because it seems like you love being center of attention, so let's give it to you sweetheart, have a nice day." Kumampi rin ang Filipina-American singer na si Chisa kay Jake at pinagsabihan ang basher na mag-research muna bago mag-comment. Dagdag na sermon pa ni Jake, "You support a trans, and bash another trans because of what, birit, yun lang? Make it make sense sis, hater, being a transgender is more than just singing high or low notes," dagdag niya. Dagdag pa ng singer, "And the audacity of you to dead name me and properly call Ice his real name, what a joke." Kung matatandaan, taong twenty thirteen nang mag-come out na lesbian si Jake na noon ay kilala bilang si Charice Pempengco. Makalipas ang apat na taon, inanunsyo niya ang pagiging transgender at pinalitan na ang tunay na pangalan. Taong twenty twenty-one naman nang mag-open up si Jake tungkol sa mga pagsubok niya pagdating sa kanyang gender identity at inamin na nahirapan siyang itago sa publiko ang tunay niyang pagkatao kahit noong kilala pa siya bilang si Charice. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!